Ha? Nakakainip na Bornok ah. Tagal naman ni Direktor.
Oo nga eh. Tagal-tagal eh. Gusto na kita barilin eh. Ha?
Baka ano ba? Tinigyak mo?
Tagal ni Direk ah. Umaambo na. Baka hindi matuloy ata yung shooting ah. Excited pa naman ako.
Excited pa mo nang pasabugin ang ulo mo.
Yung kaya na. Oh!
Ay, duwali na wala oh.
Ah!
Oh! Bilisan mo, bilis! Bilisan mo, punta ka dito! Ang bagal naman.
Bakal, Bornok!
Oh! Tayo naman, pinagalingan mo.
Aray, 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 aray.
Oh, ano nangyayari sa inyo?
Aray.
Nagpapalikabok ka naman. Tayo naman, pinagalingan mo.
Galing ako sa bahay ni Direk.
Oh.
Oh.
Hindi daw siya makakarating.
Agoy!
Agoy. Eh, siya nga inaantay namin dito eh.
Kaya nga ako pumunta dito.
Ikutin natin, wala tayong direktor eh.
Ay, sandali, sandali, sandali. Sandali, agad kayo umalis. Sandali.
Ano ba sabi ni direktor sa'yo?
Atat tama kaming barilan.
Ang sabi ni Direktor, Ungga, dahil hindi ako makakarating, ikaw na muna ang bahala sa dalawa.
Oh.
Ako na lang daw muna ang magiging direktor nyo.
Ikaw magiging direktor? Anong kalam-alam mo sa pagka-direktor?
Hoy! Bornok, Sparkle, baka tandaanan mo, ha? Nakuhang-kuha ko kung paano gumalaw si PJ. Tiyan mo, manood ka, manood ka, ha?
Oo, oh, sige.
Kaya ang bilis kaya ng kamay mo ay kasing bilis ng bunganga mo.
Eh, yan pala nga, nalaglag na eh.
Wala pa nga eh!
Paano yung PJ? Hindi naman yata si PJ yung ginagaya mo eh.
Isa pa.
Oh!
Oh. Ang laki-laki ng baril, di mo mabunot?
Pero basta ang sabi ni Direk, ako nang bahala sa inyo.
Eh, bahala ka. Wala ka makaalam-alam pagka-direktor mo eh.
Sige, sige. Isusumbong ko kayo kay Direk. Sabihin ko na hindi ka sumusunod sa akin.
Gaksaya natin dito ng oras. Na paano ba si direktor?
Na ano nga, na-flat nga yung gulong. Kaya nagsurka talaga ako dito. Di mo nakita ko tumatakbo ako dito. Barilin kita sa mukha eh. Gusto mo?
Akala ko na flat yung tiyan niya.
Ah, Bornok, Sparkle.
Oh.
Bibidyoan ko kayo ngayon.
No.
Pinadala sa akin ni Direk yung cellphone. Ang sabi ni Direk, Ungga, Videohan mo sila, si Sparkle at si Bornok, at ipasa mo na lang sa akin at ako na ang bahala mag-edit dahil hindi ako makakarating.
Akala ko, sabi ni Direk, dalhin mo muna yung cellphone, Ungga, kasi isangla mo muna para may pangmerinda yung dalawa.
Oo.
Hoy, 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 hindi mo ako katulad, no? Hindi mo ako katulad at balasubat ko. Lalo ka na! Ha?
Pupunta ka lang dito, wala ka pa pamerinda. Kaganina pa kami naghahantay dito.
Ay, ayaw nyo ata, uwi na ako. Sumuko kayo Direk. Ayaw nyo ata eh.
Hindi, gusto!
Ah, dito!
Ha?
Gusto namin.
Oh, kita nyo na?
Ipapaliwanag pa lang yung tao eh.
Oh. Ang Sparkle, ang i-content natin ngayon, ikaw si
Oh. Sino?
Fernando Poe Jr. Tapos,
Akala ko ba ikaw si Fernando?
ako nga yung director nyo eh! Ako nga muna yung director!
Ay!
Nandiyan nyo! Tutuktukin ko sa ano eh!
Eh, kasi ikaw kasi nag-ano dyan.
Ako nga muna ang director nyo! Ako nga muna ang director nyo, naintindihan nyo?
Oo!
Ikaw si Fernando Poe Jr. Tapos, ikaw si Mr. Johnny Delgado. Ha?
Oh, sige.
Jan, teka sandali. Bansot ka eh.
Oh.
Hindi ka pwede si Johnny Delgado eh. Ha? Ikaw na lang kaya si Paquito Diaz.
Matangkad yun eh.
Oh. Hindi na! Di ba na? Mahirap hanapan ng kasukat mo eh. Bansot ka eh!
Sige.
Nagsalita hindi bansot ah.
Hoy, kahit bansot ako, mabait naman ako.
Oo. Oo, oo. Oo.
<laughs> Gwapo naman ako na.
Bilisan mo na. Okay.
<laughs> Gwapo naman ako konti sa inyong dalawa.
Bilisan mo na.
Oh, bilisan mo na!
<laughs>
Gumagabi na oh!
Magmamadali kayo eh. Susunod kayo sa akin ngayon. Ako ang direktor.
Oh, anong gagawin namin?
Kunwari ah, isuksok niyo yung baril niyo rito ah.
Oh.
Yan. Tapos, Sparkle doon ka.
Saan?
Yan.
Dito.
Tapos, kunwari magbubunutan kayong dalawa ha.
Oh.
Oh.
Oh. Bornok.
Oh.
Sparkle.
Oh.
Fernando Poe.
Oh.
Johnny Delgado. Ay, Paquito Diaz pala. Paquito Diaz. Delgado.
Anong, ano? Fernando Poe!
Ay, natataranta ko sa mukha niyo eh. Antas sama niyo magtingin eh. Pwede ba ako mag-direktor?
Oh, pwede. Pagtiyagaan kasi wala si direktor.
Grabe ka naman, kailangan ko na maging direktor eh. Pwede ba ako, Sparkle?
Oh, pwede ka na pagtiyagaan.
Huwag pa silang ni Sparkle eh.
Pwede na, bilisan mo na!
Bahala.
Kabagal naman.
Oh. Sinabi ko, 1, 2, 3, action ha. Okay. Paquito Diaz. Fernando Poe Jr.
Oh.
Up. 1, 2, 3, action! Up! Sandali, ikutan ko kayo ng camera. Teka, teka, sandali, bakit sa akin nakatutok?
Kaganino ba namin tututok?
Kay Bornok nga! Isa ka pa! Nakatutok ka sa bayag ko! Ulit, cut! Cut ha? Bilang ko tatlo ha? Okay. Sinabi kong 1, 2, 3. 1, 2, 3, action!
Aray, aray.
Alam mo naman maging direktor!
Kinukuha ko pa nga yung ano? Siyempre, maganda yung pagkakuha. Ganyan, oh. Oh. Eh.
Pag si Direk, kabilis-bilis ikaw ang bagal mo.
Focus, ha? One. Paquito Diaz. Johnny Delgado. Fernando Poe Jr.
Yeah, akala ko magkakamali ka pa eh.
Ayaw mo tinatawag kang Johnny Delgado eh. Pag gusto mo talaga Fernando Poe the King eh. Okay.
Gusto mo? Kung ayaw mo ikaw, barilin ko.
1, 2, 3, action! Sandali, sandali, sandali. Wala pa! Wala pa!
Ano klaseng ano to? Director? Lampa?
Okay. Sparkle, Bornok. Ito, final. Pag nagtutukan kayo, kailangan didikit kayo, lalapit kayo ha.
Oo.
1, 2, 3, action! Lapit! Lapit! Sandali, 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 sandali!
Kanina ka pa eh.
Kanina ka mo, ba na yung mali na ako?
Sandali!
Direktor-direktor ka, di ka naman mali yung pagkakuan mo eh.
Diyan na kayo nga dalawa! Diyan na kayo dalawa!